Kumusta po kayo mga kapatid? Ang ating pag-uusapan ngayong araw ay turo tungkol sa mga santo at rebulto. Magdasal po muna tayo bago tayo mag-umpisa. Father God, salamat po sa inyong mga mensahe at turo. Holy Spirit, tulungan po ninyo kami matutunan itong turo at maisagawa namin sa pang-araw-araw na buhay sa ngalan ni Jesu Kristo. Amen. Ang pag-usapan po natin ay bakit gumagaling ang mga tao kapag nagdadasal sila sa mga santo at rebulto o mga estatwa. Ang sagot po ni Holy Spirit ay ang mga tao ay gumagaling dahil sila ay desperado at may sampalataya. Ngunit ayaw nilang palitan ang buhay nila, ayaw nilang magbago para mapasaya si Jesus Christ. Kaya sa santo sila nagdadasal. Kaya kung ang kanilang dasal ay natupad, malamang ito ay nanggaling sa demonyo. Dahil ang demonyo ay kaya din niyang magpagaling at gumawa ng mga milagro. Halimbawa, kung nagdasal tayo kay Diyos Ama para manalo sa sugal, manalo sa loto, tapos, tapos ang isang araw ay natupad to, naging milyonaryo tayo. Bakit? Para sila hindi makaalis sa mundong makasalanan. Kaya binigay ni Satanas ito. Ang tunay na dasal na galing sa Diyos Ama ay nagbibigay ng katahimikan ni Jesus Christ sa puso natin. Alam niyo ba ang pagdadasal at pakikipag-usap sa santo o rebulto at sa mga namatay ay kasalanan itong malaki. Sinabi sa Exodus twenty, uno hanggang sais, kung sana ang mga tao ay susunod sa utos ng Diyos Ama at hihingi ng tawad sa lahat ng kanilang kasalanan at hingin na maging ating Panginoon at tagapagligtas, dahil dito mararanasan nila ang milagrong nangyari doon sa babaeng napagaling ni Jesus Christ sa Mateo nine twenty.
Si Jesus Christ ay patatawarin at gagamutin ang sino mang maging tapat sa Kanya. Sabi nga ni Jesus Christ, "Ako ang daan, katotohanan, at buhay. Hindi mo makikita ang Diyos Ama kung hindi ka pupunta sa akin." Yan po ay sa John fourteen verse six. Hindi tayo makakapasok ng langit kung wala tayong malapit na relasyon kay Jesus Christ. Ito po ang katapusan ng mensahe. Bigyan po sana kayo ni Diyos Ama ng katahimikan ni Jesus Christ sa puso ninyo, sa ngalan ni Jesucristo. Amen.